Ngayon ang tanong, ito isasali na, na, na rin natin. Kung halimbawa gumagawa ng haram ang iyong ama at ikaw na anak ay gumagawa ng halal, ano ba ang dapat gawin sa isang tatay? Unang-una, ang dapat gawin ay kausapin mo siya ng mahinahon. Huwag mo siyang sumbatan. Kahit pa man siya ay lasinggero, kausapin mo siya sa panahong hindi siya lasing. Huwag naman doon sa panahon ng lasing siya, kaya hindi rin kayo magkasundo. Kung may nakita kang nagawa niyang hindi mabuti, kausapin mo siya ng mahinahon. Pangalawa, ano ba ang dapat mong gawin sa iyong mga magulang? Ang dapat mong gawin ay alamin kung ano yung mga gusto niya at ibigay sa kanya kung ano yung mga gusto niya. Halimbawa, yung gusto niya yung pagdating ng ganitong oras, uminom ng kape. Pagdating ng ganong oras, ibigay mo sa kanya na makainom siya ng kape. Halimbawa, ang gusto niya ay ganitong oras ay magtambay-tambay o mag-upo. Ah, samahan mo siya umupo. Huwag ka magpalayo sa kanya, kausapin mo siya. Kung may nakita ka man ng ginagawa ng iyong tatay na hindi maganda, ay huwag mo siyang ipahiya. Huwag mo siyang ipahiya sa kahit kanino at huwag mong banggitin sa kahit kanino kung ano man yung kanyang ginawa. Ngunit bagkus ay kausapin mo siya ng matiwasay. Dahil yung mga tatay, marami silang mga masuliya. At mas priority nila yung pamilya nila o yung mga anak nila. Sa kahit anong masuliya na may patong o may lagay sa kanila, priority nila ang pamilya nila. Higit sa lahat. Yung pagrespeto sa tatay ay isa sa pinakamahalaga na ibinigay ng ating reliyong Islam, ang pagsunod sa tatay. Ihtiram sa magulang. At inutos ng ating reliyong Islam na ang pagsunod sa lahat ng gawain sa ating mga magulang, lalong-lalo na sa ating mga tatay, dahil sila ang nagtatarbiya sa atin, sila ang dahilan ng pagmumuhay sa atin, at sila ang nagtuturo sa atin. Ngayon, uh, gawin natin, ako dahil wala na akong magu- magulang, pareho man ang nanay at tatay. Kung wala na tayong mga magulang, ipagdasal natin sila araw-araw. Yun ang maitulong natin sa kanila. Na gawin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanilang mga libingan ng paraiso at makasama natin sila sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala.
At kung meron, yung mga meron pa, naabutan pa niya ang kanyang mga magulang o ang kanyang mga tatay, ay bilhan nila sa anumang gusto ng kanilang mga tatay o anumang kahiligan. At kausapin din nila yung mga kaibigan ng kanilang mga tatay, yung, kung lalo na kung nawala na yung kanilang mga mag- magulang. Dahil isa yun sa tulong o malaking ano, at banggitin din nila ang mga kwento ng kanilang mga magulang. Siguro hanggang dito na lang. Uh, pagdasal natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na lahat ng ating mga magulang ay makasama natin, magkasama-sama tayo sa paraiso ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillah, shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.